sixty-three percent ng mga pamilyang Pilipino itinuturing ang sarili na mahirap. Ayon po yan sa S W S survey.
Animnapu't tatlong porsyento o seventeen point four million ng mga pamilyang Pilipino ang itinuturing ang kanilang sarili na mahirap. Batay ito sa survey ng Social Weather Stations sa ikaapat na quarter ng twenty twenty-four na pinakamataas na self-rated poverty sa loob ng dalawamput isang taon. Lumabas din sa naturang survey na labing isang porsyento ang nagsabing nasa borderline sila, habang dalawamput anim na porsyento naman ang itinuturing ang sarili na hindi mahirap. Nakapagtala ng pinakamataas na self-rated poverty ang Mindanao na umabot sa seventy-six percent na sinundan ng Visayas, seventy-four percent, habang nakapagtala naman ng fifty-five percent ang Balance Luzon at fifty-one percent naman sa Metro Manila. Isinagawa ang survey noong December twelve hanggang eighteen sa pamamagitan ng face-to-face interviews sa two thousand one hundred sixty adult respondents sa buong bansa. At yan ang NEWSCOOP. Ako si John Reeds Galata, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.